Nandito ko pala kami ngayon, guys, sa isang barbershop na isang paboritong barbershop ni Dano. So ayan, nagpatupi siya, guys. So diri siya nagpagupit. Last time, guys, gusto niya magpagupit kaso sarado ka na nga barbershop. So wala jud siya nagpagupit. So karon kay na open na na, so nagpagupit na siya. Maatbang na ito ni siya, guys, diri sa perimeter diri sa Maramag, Bukidnon. So ayan, hapit na matapos yung ano gupit niya. Ano kayang resulta? Ano kayang style ng gupit ni Danoy? Gusto niya dito kasi idol niya yung manggupitay, guys. So ayan.
Ano, grabe siya. Meron.
Ulat lang ay.
Unsa ni klase imong topi, friend?
Tatay. Tatay.
Salamat. Ano po?
Unsa na imong topi, friend?
Millions.
Ha? Ay.
Pagkatapos, guys, papunta kami sa palengke. Mamili kami ng ulam, guys, sa panihapon. So ayan, dito yung tsura ng palengke dito sa Maramag, Bukidnon.
Ito ba bulad ditong gagmay? Ha? Hali.
Sa tuwing pumunta ako dito sa Maramag Market, Public Market, guys, maamis talaga ako sa sahig ng kanilang palengke kasi tingnan nyo, guys, oh, kahit na ang daming tao at daming bumibili sa palaisdaan at saka sa karne, eh makikita nyo, guys, yung sahig dito na pwede nyong mahigaan sa kalinis. Ayan, tingnan nyo, guys, oh, malinis na malinis. Ug sa dihang nalipong na jud kog sinuroy-suroy diri ah, guys, kay wala jud mi nakasabot sa akong partner, guys, kung sa imong paliton nga sud-an. So napunta na kami dito sa ano, mga hito. Yung isda nila ito, guys, is presko naman. Ayun, oh. Tingnan nyo yung presko naman, kaso medyo kamahalan lang kasi nandito kasi yan sa bukid. Finally, guys, nakapili na kami ng bibili naming ulam. So yung isda na bili namin yung tamban, guys, tag 100 yung kilo nila. Tapos bumili kami ng 50 kasi maganda naman yan kilaw sa kinilaw.
At kung gusto niyo ng buhay na hito guys, nandito oh. Buhay na buhay na hito. Naglangoy-langoy pa dyan siya guys sa aquarium. So yan. Laki sa hilig mo kaon na na guys. Palit na. Ako ana dili ko ana mukaon. So nagbayad nami og manguli nami guys kay hapon na. Og magluto pa mig panihapon inig uli. So kana ra o balik 50 ra mong gipalit. Tipid. Bumili rin para kami ng guso guys, pang additional namin sa kinilaw naming pinili na isda.
Da, oh kadi oh. Daro. Sili.
Wala po niyo.
Sili.
30 ra ni. Thank you.
Kana ra?
Mumbai.
So umilan kana ra man. So man.
Ano
Kaman ta agi? Oh.
Ano kaya?
Apa man tay bugas?
Hmm?
Napay bugas.
Yeah. Hello.
Ngano man? Para?
Peanut flour. Just subscribe.
Oo eh. Eh, mo man nang i-promote ang ato ay no i-promote.
Lutsa.
So, ayan guys. Manguli na eh. Manguli na. Marami dala. Nawala na si Lancer. Asa na ka si Lancer? Nawala na. Hi! Sana guys, manguli na mi. Kay manihapon. Again, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, Jessa Jes Vlog. Thank you for watching. Bye-bye.
And tell me what's wrong and why you never said you felt.